Hello guys, it's me. I'm back. Meron tayong dumating. Ito po ang aking bagong DJI Air 3 na drone. Gagamitin po natin ito para sa ating mga site surveys para ma-check natin yung mga bubong ng ating mga kliyente. Kailangan, kailangan po natin ng magkaroon ng aerial view kung saan po natin ikakabit yung ating mga solar panels. So also, sa mga susunod kong gagawing mga videos, gagawa tayo ng scenarios kung paano ba talaga maglatag ng solar panels sa bubong para hindi natin masayang yung capability ng ating nabiling solar. Hanggat maaari kasi dapat yung ating mga solar panels ay mataas ang kanyang harvest. So meron po talaga tayong dapat pinapaborang location sa bawat bubong o kaya direction kung saan siya nakatingin, no, yung ating solar panel. So i-discuss natin ito sa mga coming nating mga videos kasi marami pong nagkakamali dyan. Lalo na yung iba, hindi nila naiintindihan anong epekto ng shading. So gagawa rin po tayo ng comparative study na isang video din na gagawin ko na kung saan ikukumpara natin kung ano ba ang epekto kung may shading na nangyayari doon sa solar panels na ikakabit mo. Pasensya na't hindi na rin talaga ako nakapag-upload pa ulit dito sa aking channel ng mga tutorial videos. Pero pagsisikapin ko po talagang makagawa kasi nakarealize ko rin napakaganda na nagkakatulungan tayo dito sa komunidad natin na to. Kasi maliit lang naman talaga ang solar community, no, dito sa bansa. Kumbaga, magkakakilala nga lang tayo eh. So yun naman ang kagandahan dito kasi nagkakatulungan at willing ang lahat na turuan ng tama yung bawat isa. Naiintindihan naman natin na may marami talaga munang nagkakamali or yung iba talagang gumastos muna ng malaki doon sa mga namali niya or mga pagkakamali niya. Pero hanggat maaari sana kasi ma-mitigate natin yan or mapakonte natin yung mga damages na ganyan. Kumbaga, hanggat maaari, doon tayo diretso sa tama agad. Kasi alam natin, mahal ang mga components ng solar. Ako mismo, when I was still nasa bago pa lang tong technology na to, no? Nandun pa ako sa pinaka lowest part ko na kaalaman dito sa solar na to. Dami ko ring mga mali, pero ayoko kasi sanang mangyari rin to sa mga bagong sumubok. So sana magkakatulungan tayo instead na nag-aaway-away, maaaring magtulungan na lang, no? Sa mga taong namamali, i-correct natin. At please lang din, wag din tayong matigas ang ulo or wag din tayo yung umiinit ang ulo pag may pumupuna sa atin. Sabi nga nila, yung pumuna sa'yo, eh, mahal ka ng taong yun. Kasi siya lang yung may lakas loob na sabihin sa'yo na mali ka. So sana ganun din, no, ang ating responses, no? Lalo na dito sa ating industriya na sabi ko nga maliit lang naman to.
Para hindi na masira yung solar industry ng ating bansa. Hanggat maaari, dumami ang magkagusto sa solar, magkaroon ng maraming experiences na maganda ang mga tao sa solar, para dumami rin ang magpa-solar. Kasi alam naman natin na nabubuhay tayo, tayo na nasa industriya na to, sa sales ng ating pagbibenta ng solar. At napakahirap kung marami ditong nagrereklamo at baka mamatay pa ang industriya na to.